Ay. Mikey. Hala, Mikey, ka-cute. You're so cute, doggy. Laligo sila ni ate niya, oh. Ate Hana, oh. Tugnaw, doggy. Tugnaw, doggy. Doggy, doggy. Mikey. Baby Mikey. Baby Mikey. Hala. <laughs> Mag-swimming na siya dire ay. <laughs> Ala si Coco na na diha. Nagkurog-kurog in taon oh. Kurog-kurog na. Diha na. Swim na diha, swim. <laughs> Swimming pool kunuhay. <laughs> Ala. Ala, nagkurog-kurog. Nabuaan na na di. Pawason nimo? Para makuha ang kuan ba? Kulihag kuan. Pakos gi. Ano, buwa-buwa.
Hi.
Hala, nagkurog-kurog. <laughs> Ang duha ka doggy naligo sa swimming pool.
Ang mga kandingan, nagkurog.
Ni. Ana.
Diri ko.
Wow, fish. Many fish. Koi, koi fish. Koi, koi. Koi fish. Wow, fish. Ang daming laog, laog, laog. Pagkain ng isda. Wow! Ang laki, ang laki. Laki ng isda. Oh, ang laki ng mga isda. <laughs> Hala, nagkurog-kurog. Na, nagkurog-kurog naman na day oy. Kurog-kurog intaw ng duha day. Naganahan magdugay di kay nagkurog-kurog na.
Langoy, bi, langoy. Kapa ha? Kapa, kapa ha? Sige. Go, kapa.
Lala.
Pa! Oh, kuyawan.
Hala.
Awatin, wala ko nagpalangoy yung bata.
<laughs> Si Mikey.
Oh?
Si Mikey, si Mikey.
Oh?
Coco. Hala, kuya ang Coco.
Bugay. Ah, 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 ah.
Hala, si Coco.
Sige, langoy dyan, langoy. Sige, langoy.
Hala. Si Coco day.
Kuya na si kuya.
Ah, si Mikey.
Kuya.
Si Madlok si Mikey day.
Ikaw langoy.
Hala. Ah, talawan si Mikey. <laughs> Naya. Awang kamot ni Mikey. <laughs> Okay.
Awatin, oy, kay Saikyo.
Si, awa, inay kay.
Hello mo.
La, si Coco may kusog kay si Coco day na.
Uy, kay Saikyo, ay.
Coco ba?
Paspasa, dali!
Hadlok man gud siya day.
Paspasa! Paspasa!
Mahadlok man siya.
Paspasa!
Ah, si Coco.
Daya, daya, lumusa ka, lumusa ka!
Si Coco kay paspas.
Daya, lumusa ka!
Paspas kay si Coco ah.
Hinay, gika mo.
Ala, ala, ala. Si Coco, Coco. Paspas kay si Coco. Dali dali.
Balik, balik. Balik.
Paspas kay na ron ah. Hadlok na mahadlok. Mahadlok, ala hadlok siya <laughs> nangupot. Nangupot. Ala, ala. Ala, ala.
Daya, ala, ala.
Ala, ala. Ah, walang gamot. <laughs>
Ala, lumusa ka.
Nagkurog-kurog intaw si Mikey. Ay, manana day, nagkurog-kurog naman na day, oh. Awa, nagkurog-kurog day.